na palakasin ang aming pananampalataya sa iyo, nang sa gayon ay makayanan namin ang mga kaguluhan, problema, at mga sakuna ng buhay. Tulungan mo po kaming manatiling matatag anuman ang nangyayari sa aming buhay ngayon. Naway bigyan mo po kami ng masaganang biyaya upang ang aming buhay ay hindi magkukulang. Akayin po kaming matuto ng mga kinakailangang aral mula sa lahat ng uri ng karanasan at bigyan kami ng kakayahan na gumaling, magbago, at mapalakas. Amen. Panalangin sa umaga. Makapangyarihang Diyos, lumuluhod po kami sa harap mo sa panalangin. Pinupuri at niluluwalhati ka sa pagsamba. Pakiusap, bigyan mo po kami ng lakas para magtiyaga at huwag sumuko. Ngayong araw, buong kababaang loob po naming hinihiling sa iyo.